Kabanata 1691. Habang naglalakad palayo ang babae, huminga ng maluwag si Sebastian. Hindi niya matukoy ang kanyang antas ng pagsasanay, pero mas mataas ito kaysa sa kanya. Baka nasa parehong antas siya ni Elias. Si Sebastian ay bumalik sa kanyang orihinal na anyo, tumalon sa lupa, at maingat na sumunod sa mga yapot ng babae. Nang biglang dumami ang mga tao sa lugar na ito, tiyak na may nangyaring kakaiba, at nagpasya siyang alamin kung ano ito. Bagaman maaari niyang gamitin ang Extreme Makeover, napakataas ng antas ng pagsasanay ng babae kaya't hindi siya naglakas loob na lumapit ng masyado. Kaya't sumunod siya mula sa likuran na may malaking distansya sa pagitan. Ganoon na lang, isang araw ang lumipas. Habang nag-aalala si Sebastian kay Sabrina, unti-unti siyang nawawalan ng pasensya. Nang handa na siyang sumuko, narinig niya ang isang galit na sigaw. Parang umuungal na tigre. Bagaman hindi ito gaanong malakas, nakakagulat ito dahil maaari itong maglakbay sa kailaliman ng isipan at sumabog, na nagiging sanhi ng pakiramdam ng kalungkutan. Naramdaman ni Sebastian ang isang malakas na presensya na nagmamadali patungo sa direksyon kung saan nagmula ang sigaw. Walang pangangailangang hulaan, alam niyang iyon na marahil ang babaeng nakita niya kanina. Tumakbo rin siya patungo sa parehong direksyon. Kahit na siya ay nasa makapal na gubat, nakagalaw siya ng malaya at umabot sa target na lugar sa loob ng wala pang 2 minuto. Mga ilang daang milya ang layo mula sa pinagmulan ng ungol, huminto si Sebastian, tumalon sa isang mataas na puno, at nagmasid ng may kaba sa mga puwang sa pagitan ng mga sanga. Isang matinding labanan ang sumiklab sa harapan, kung saan ang isang unicorn ay napalibutan ng mahigit 20 tao. Kasing laki ng isang malaking tangke ng tubig, ang unicorn na ito ay may pangil na mahigit 30 talampakan ang haba. Ang unicorn ay labis na mabilis, katulad ng isang higanteng python. Mula sa kanyang bibig, nagbuga ito ng mga ulap ng kulay lilang usok. Sa loob lamang ng dalawang paghinga, tinapon nito ang dose-dosenang milya sa radius gamit ang usok na ito. Ang usok na ito ay labis na nakakasira sa mga espiritual na pandama. Noong una, gusto ni Sebastian na tingnan ang sitwasyon gamit ang kanyang espiritual na pandama. Sa sandaling pinakawalan niya ang kanyang espiritual na pandama, parang nasunog siya. Napakasakit nito na parang nahihilo siya, at kinailangan niyang madaliin na ilayo ang kanyang espiritual na pandama. Chakra Beast ito. Agad na napagtanto ni Sebastian na ang unicorn ay isang espiritual na hayop, na mas bihira kaysa sa isang mahiwagang hayop. Ang mga Chakra Beast at Demon Beast ay esensyal na magkaiba. Ang mga Demon Beast ay mga pisikal na nilalang habang ang mga Spiritual Beast ay may anyo, ngunit hindi pisikal. Walang silbi ang mga pisikal na atake laban sa kanila, at hindi sila madaling patayin.
Kapag ang mga espiritual na hayop ay nabot sa isang tiyak na antas, ito ay umabot sa isang tiyak na antas, ito ay nahahati sa maliliit na espiritual na hayop, at ganoon din ang mga chakra na hayop. Ang chakra beast na kakahiwalay lang ay hindi malakas at nasa antas ng demigod realm. Gayunpaman, maaari silang lumakas sa pamamagitan ng pag-inom ng mga kaluluwa ng iba pang espiritual na nilalang. Mas marami silang nilamon, mas mabilis silang lumalakas. Kaya naman, sila ay medyo nakakatakot. Kasabay nito, sila ay nagdadala ng mga kayamanan dahil gawa sila sa purong kaluluwa at naglalaman ng purong enerhiya ng kaluluwa. Kung makakakuha at maipapino ng isang cultivator ang isang chakra beast, maaari nilang mabilis na mapalakas ang kanilang mental na kakayahan. Mas malakas ang isang chakra beast, mas marami itong taglay na mental na kakayahan. Sa mga huling yugto ng pagsasanay, kailangan ng isang cultivator na maabot ang isang tiyak na antas ng panloob na kaluluwa upang makagawa ng paglusob sa susunod na antas, bukod pa sa pagkakaroon ng sapat na enerhiya. Madaling ibalik ang sigla, pero mahirap makahanap ng mga bagay na makapagpapataas ng talas ng isip. Karaniwan ang isang cultivator ay kailangang umasa sa kanilang sariling kaliwanagan mula sa kanilang pagsasanay, kaya ang anumang bagay na makakatulong upang mapalakas ang mental na kakayahan ay napakahalaga. Dahil dito, ang chakra beast ay itinuturing na isang gumagalaw na kayamanan. Ang purong pagdadalisay ng enerhiya ng kaluluwa ng isang chakra beast ay medyo sayang dahil maaari itong gamitin upang gumawa ng mga chakra pill. Iba't ibang antas ng mga chakra beast ay maaaring i-refine sa iba't ibang antas ng mga chakra pill. Maaari itong magpataas ng mental na kakayahan at may banayad na epekto ng droga. Pagkatapos magdagdag ng iba pang mga espiritual na halamang gamot, maaari itong inumin upang mapalakas ang pagsasanay. Isang matinding liwanag ang kumislap sa mga mata ni Sebastian. Si Sabrina ay nakabilanggo sa Cosmos Palace, kung saan maraming mga eksperto ang naroroon, at mayroon pang isang eksperto tulad ni Elias. Mababa ang tsansa ng tagumpay kung si Sebastian lang ang magliligtas sa kanya, pero ang paglitaw ng isang chakra beast ay nagbigay sa kanya ng pagkakataon. Ang halimaw na ito ng chakra ay malinaw na malakas. Kung maaari itong gawing chakra pills, maaaring mapabilis nito ang kanyang pagsasanay sa maikling panahon. Pagkatapos, magkakaroon siya ng mas mataas na pagkakataon na iligtas si Sabrina. Sa kabila nito, pinigilan ni Sebastian ang kanyang pagnanasa at hindi nagmadali palabas. Kung ito man ay ang chakra beast o ang mga taong ito, parehong mapanganib.
Sa ngayon, maaari lamang siyang maghintay ng matiwasay para sa kanyang pagkakataon at kumilos ng naaayon. Kabanata 1692. Ang mga usok na parang tinta ay lalong lumalapot bawat segundo, at ang pinagtataguan ni Sebastian ay lubos ng natakpan nito. Napakadilim na hindi niya makita kahit ang kanyang nakalaylay na mga daliri. Ang mga tunog ng marahas na banggaan, ang galit na mababang ugong ng Chakra Beast, at paminsan-minsan na mga sigaw ay lalo pang malinaw sa dilim. Bagaman hindi makakita si Sebastian ng anuman, sa kanyang mataas na pandinig, na kayang pag-iba-ibahin ang kanilang mga posisyon at hulaan ang sitwasyon ng labanan sa hinaharap. Sa ngayon, ang Chakra Beast ay mahigpit na napapalibutan at halos wala ng lakas para lumaban. Ngayon ay nagiging walang kabuluhan na ang kanyang pakikibaka at isa na lamang itong usapin ng oras bago ito mapigilan. Gayunpaman, ang Chakra Beast ay nakipaglaban ng mabuti, pinatay ang 6 na tao sa pamamagitan ng mga mabangis na pag-atake nito. Hindi man lang natuwa si Sebastian sa sitwasyong ito. Ang kanyang unang pag-asa ay magkaroon ng pinsala sa magkabilang panig upang makuha niya ang mga benepisyo ng hindi gumagawa ng kahit ano. Ngunit ngayon na ang sitwasyon ay pabor sa isang panig, wala na siyang pagkakataong makikinabang. Tulad ng inaasahan niya, mga 5 minuto ang lumipas, humiyaw ang Chakra Beast sa kawalang pag-asa habang ito ay nasil, at mabilis na nawala ang usok. Nadismaya si Sebastian sa sitwasyon at dahan-dahan siyang umatras. Nang gusto na niyang lumingon at umalis, bigla siyang kinilabutan. Habang nag-aalalang lumingon, nasilayan niya ang isang pares ng mga mata na kumikislap ng malamig sa mahamog na usok. Oh, hindi, naisip niya. Ngunit pinatayo niya ang kanyang likod at nagkunwaring kalmado habang sinabi, "Kagalang-galang na prinsipe, ikinalulungkot ko, ngunit mali ang iyong pagkaintindi. Galing ako sa Crimson World. Galing ka ba sa Crimson World? Kaya, ipinadala ka ni Elias para sundan ako." Malalim na pagnanasa ng pagpatay ang pumasok sa mga mata ni Luna, na para bang kayang patayin si Sebastian sa pamamagitan lamang ng kanyang mga mata. Itinaas ang kanyang ulo ng bahagya, mukhang walang takot si Sebastian habang sinabi niya, "Hindi iyon ang nangyari. Nandito ako kasama ang iba para maghanap ng isang tao sa ilalim ng utos ni Ginoong Summer, pero naligaw ako at lumapit dito nang marinig ko ang laban." Luna ay humalaklak ng malamig, at ang kanyang pagnanais na pumatay ay nagsimulang lumala. Wala akong pakialam kung nagsasabi ka ng totoo o hindi. Kamamatay mo lang ang naghihintay sa'yo, na nanood sa dilim. Ang ekspresyon ni Sebastian ay naging seryoso, at sinabi niya ng may kaiabangan, "Kagalang-galang na prinsipe, pahintulutan ninyo akong magtapos.
Sa totoo lang, balak kong umalis sa Crimson World dahil ako ay isang mahusay na alchemista. Isang dakilang alchemista. Luna ay naglagay ng walang pakialam at sarkastikong tawa. Ang isang mahusay na alchemista ay sa aking paningin isang bahagyang mas talentadong tao lamang, ngunit ang halimaw na chakra na ito ay napakahalaga. Sa tingin ko, maaari ko lamang itong itago sa pamamagitan ng pagpatay sa iyo. Pinagpag ni Sebastian ang kanyang mga braso sa kanyang dibdib at humalik. Paano kung sabihin ko sa iyo na ako ay isang nakatataas na alchemista? Akala mo ba'y bibigyan kita ng palugit dahil sa iyong mga kasinungalingan? Ang pangunguyos ni Luna ay lalong lumamig, na para bang pinagtatawanan ang kanyang kayabangan. Mayroon lamang isang numerong pagkakaiba sa pagitan ng mga alchemist ng ikapitong at ikawalong antas, ngunit ang kanilang mga kasanayan ay magkaibang mundo. Tumingin si Sebastian sa kanyang mga mata na may maliwanag na mga mata, sinabing, malalaman natin kung nagsisinungaling ako o hindi kapag sinubukan ko na. Ang mga gilid ng mga labi ni Luna ay umangat sa isang malabong ngiti. Sige. Gumawa ka ng mga dekalidad na pills ngayon din. Kung magagawa mo ito, hindi kita papatayin at ituturing kita bilang isang kagalang-galang na bisita. Hindi naman mahirap yan, pero wala akong formula o mga sangkap ngayon. Kahit na ang isang kusinero ay hindi makakapagluto kung walang kaldero. Nakakunot ang noo ni Sebastian, mukhang walang magawa. Sa madaling salita, hindi mo kaya. Ang napakagandang ngiti sa mukha ni Luna ay nakakatakot, at ang kanyang mga mata ay kumikislap ng malamig at matalim. Kabanata 1693. Tumawa si Sebastian at sinabi, kagalang-galang na prinsipe, kung talagang gusto mong makita ang aking mga kakayahan, may paraan. Nakaayos na ang mga sangkap dito. Ang tinutukoy mo ba ay ang Chakra Beast? Tanong ni Luna, bahagyang nagkukumurap ang mga kilay. Itinaas ang kanyang dibdib, sumagot si Sebastian ng may kumpiyansa, oo, ang tinutukoy ko ay ang Chakra Beast, at sa tingin ko ay mayroon ka na ng lahat ng iba pang sangkap. Basta pumayag ka, agad kong sisimulan ang pag-refine ng mga chakra pills. Walang sinabi si Luna. Ang pananabik ay nag-alinlangan sa kanyang mga mata, ngunit higit dito ay ang pag-aatubili. Nakita ito, sinabi ni Sebastian ng malakas, ang isang chakra beast ay makakagawa ng hindi bababa sa dalawang palayok ng chakra pills. Unang magpapaunlad ako ng isang palayok, at maaari mong subaybayan ang buong proseso o mag-set up ng barrier.
Kung mabaigo ako sa pagpapaunlad, maaari mong i-seal off ang enerhiya ng chakra, ayos yan. Dahil dyan, bibigyan kita ng pagkakataong ito, pero makinig ka ng mabuti. Bibigyan kita ng malaking gantimpala kung magtatagumpay ka. Pero kung sayangin mo ang mga sangkap ko, gagawin kong mas masakit ang buhay mo kaysa kamatayan. Tinutukso, sinabi ni Sebastian nang walang pakialam, huwag mag-alala, kamahalan. Bagaman hindi ko pa nare-refine ang mga chakra pill, pamilyar ako sa iba pang mga pill na mataas ang kalidad, tulad ng Transformative Pill, Divine Pill, at iba pa. Sa isang galaw ng kanyang braso, isang apat na talampakang taas na palayok ng alchemy ang lumabas mula sa kanyang storage space ring at nahulog sa lupa. Nang makita ni Luna ang palayok, nagmukha siyang malungkot, at ang kanyang mga mata ay naging malamig. Ang isang mataas na antas na alchemista ay gumagamit lang ng mataas na uri ng palayok ng alchemia. Nagbibiro ka ba? Tumawa ng bahagya si Sebastian. Kamahalan, ang tunay na maestro ay hindi mapipigilan ng isang palayok ng alchemy. Ang Diyos ng alchemy ay gumagamit ng langit at lupa bilang kanilang palayok ng alchemy. Bagaman malayo pa ako sa antas na iyon, sapat na ang palayok na ito para makapag-refine ako ng isang palayok ng mga dekalidad na pill. Sana hindi ka puno ng kasinungalingan. Mabilis na bumuo si Luna ng mga seal gamit ang kanyang mga kamay at naglagay ng tatlong depensibong hadlang sa isang kisapmata. Pagkatapos, iniunat niya ang kanyang palad, at isang bola ng enerhiya na nasa pagitan ng estado ng solid at imahinasyon ang lumitaw dito. Ang enerhiya ay patuloy na nagbabago ng anyo, kumikilos sa paligid sa pagtatangkang makawala. Ito ang halimaw ng chakra. Naglabas si Luna ng isang bola ng enerhiya at inihatid ang chakra beast kay Sebastian. Isang apoy ang sumiklab sa mga mata ni Sebastian nang aminin niya ang chakra beast sa harap niya. Ang halimaw na chakra na ito ay tiyak na umabot na sa antas ng hari. Kung maari itong mapino, makakatulong ito sa kanya na maabot ang susunod na antas ng pagsasanay. Hindi agad sinimulan ni Sebastian ang pag-refine dahil kailangang malinis ang isip mula sa mga sagabal habang nag-aalchemya. Kaya, pinaikit niya ang kanyang mga mata at nanatiling nakatayo sa lugar. Lumipas ang kalahating oras na parang wala lang. Ang isang karaniwang tao ay mawawalan ng pasensya, pero para sa isang malakas na tagapag-ani tulad ni Luna, kaya niyang maghintay ng 12 oras ng may pasensya, hindi pa banggitin ang kalahating oras. Pagkalipas ng kalahating oras, binuksan ni Sebastian ang kanyang mga mata, na ngayon ay malinaw at kalmado, at ang kanyang ekspresyon at puso ay maayos. Sa oras na ito, ibinigay ni Luna sa kanya ang formula ng chakra pill at iba pang mga sangkap.
Matapos matanggap ang plaka ng esmeralda kung saan nakasulat ang formula, ipinikit ni Sebastian ang kanyang mga mata at pinag-aralan ito. Ang pag-aaral na ito ay tumagal pa ng 2 oras. Pagkatapos, paulit-ulit niyang inisip ito sa kanyang isipan. Nang sigurado na siya na walang pagkakamali, binuksan niya ang kanyang mga mata. Doon lamang siya nagsimulang magpino ng mga pil. Kabanata 1694. Una, masidhing tumitig si Sebastian sa halimaw ng chakra, na kilala bilang higanti ng Transformative Deity Realm. Huminga siya ng malalim, inalog ang kanyang mga braso at naglabas ng malaking alon ng espiritual na enerhiya, na agad na pumutol sa chakra beast sa dalawa. Ang kanyang mga galaw ay mabilis at malinis. Walang pag-aalinlangan, inilagay niya ang isang bahagi sa alchemy pot at magalang na ibinigay ang isa pang bahagi kay Luna. Sa buong konsentrasyon, maingat na ipinasok ni Sebastian ang isang mahiwagang kristal ng enerhiya sa puwang ng palayok. Pagkatapos, inilagay niya ang kanyang palad ng matatag sa palayok at ginamit ang lahat ng enerhiya sa kanyang katawan. Ang kristal ng enerhiya ay kumikislap ng maliwanag, at ang palayok ng alchemy ay nilamon ng nagliliyab na apoy. Ang unang hakbang sa pag-refine ng mga chakra pill ay ang ganap na pag-aalis ng kamalayan ng chakra beast upang ma-refine ang pinakapurong enerhiya ng kaluluwa. Isinara ni Sebastian ang kanyang mga mata habang patuloy na dumadaloy mula sa kanya ang mental na lakas. Ang puwersa ay napakalakas na kahit ang espasyo ay tila yumuyuko, mga patak ng pawis ang dumaloy sa kanyang noo, ngunit ang determinasyon sa kanyang mukha ay hindi man lang kumupas. Ang isang nakatataas na alchemista ay mangangailangan ng hindi bababa sa 2 araw upang matapos ang hakbang na ito, ngunit natapos ito ni Sebastian ng perpekto sa loob lamang ng kalahating araw gamit ang kanyang malakas na mental na kakayahan at banal na katawan ng espasyo. Pagkatapos ng susunod na hakbang ng formula, kalmado na idinagdag ni Sebastian ang iba't ibang sangkap sa alchemy pot. Tama ang pagkakahawak niya sa oras at dami ng bawat sangkap na inilagay sa palayok at walang pagkakamali, naganap na ipinakita ang kanyang mahusay na kasanayan sa alchemy. Mabilis na lumipas ang panahon, at 2 linggo na ang lumipas. Kabuoang 199 na sangkap ang idinagdag sa palayok ng alchemy isa-isa. Isang maliit na puddle na kulay abuhin asul na lang ang natira sa palayok ngayon, at patuloy na nag-evaporate ang nilalaman ng tubig habang nagpapatuloy ang proseso ng pagdalisay. Ang mga hakbang sa pag-refine ng chakra pills ay sobrang komplikado at nangangailangan ng maraming mental na pagsisikap. Noong una, kinakabahan si Sebastian dahil hindi pa siya nakakapag-refine ng 8th grade superior pills dati. Ngunit sa kanyang matibay na determinasyon at mayamang karanasan sa alchemy, nagawa niyang malampasan ang mga problema ng walang anumang isyo.
Ang mga superior na pill ay naglalaman ng isang tiyak na antas ng kamalayan, hindi pa banggitin ang mga chakra pill. Patuloy itong sumasabay sa loob ng alchemy pot, nanginginig ang palayok ng marahas, at nagbigay ng tunog na parang kampana dahil sa mga pagyanig. Bagaman gawa sa mataas na uri ng espiritual na artifact, nagsimulang mabasag ang palayok mula sa malupit na pagbangga. Nakakunot ang noo, bumuo si Sebastian ng mga seal gamit ang kanyang mga kamay, at maraming seal ang lumipad papasok sa palayok na parang ulan ng mga meteor. Noong mga panahong iyon, unti-unting humupa ang alchemy pot, at siya'y naglabas ng malalim na buntong hininga ng ginhawa. Inilayo niya ang kanyang mga kamay sa pagod, pinunasan ang pawis sa kanyang noo, at dahan-daang binuksan ang kanyang mga mata. Laging may matatag na ekspresyon si Luna, pero ngayon, hindi na niya mapigilan ang kanyang gulat. Sobrang saya niya na kumikislap ang kanyang mga mata, at pati ang kanyang boses ay nanginginig. Sebastian, nagawa mo ito. Ang galing mo sa alchemy. Tumingin si Sebastian sa kanya, ang boses niya mahina pero matatag. Sa kabutihang palad, tinutupad ko ang aking pangako. Natapos na ang mga chakra pills, at tanging isang pagsubok na lang ang kulang. Pero hindi angkop ang lugar na ito para magsagawa ng pagsubok, dahil makakaakit ito ng ibang tribo at magdudulot ng isang nakakatakot na sitwasyon. Tumango si Luna ng mahinahon, ang kanyang mga mata ay puno ng pagsang-ayon. Tama ka. Umalis na tayo ngayon din. Kamahalan, pakilagay po ang palayok ng alchemy sa malayo, sabi ni Sebastian. Ang mga sulok ng mga labi ni Luna ay umangat patungo sa isang nakakamanghang ngiti. Dapat mo itong itago. Kapag nalampasan na ng mga table task ang pagsubok, bibigyan kita ng 2 piraso bilang gantimpala. Ang ugali ni Luna ay nagbago ng 180 degrees. Hindi siya palangiti, pero ngumiti siya ng maliwanag dahil pinino ni Sebastian ang mga pilang pangwalong baitang na mataas ang kalidad. Lahat ng ito ay bunga ng kanyang kamangha-manghang kakayahan sa alchemy. Kahit na hindi pa nagaganap ang pagsubok, ang amoy mula sa palayok ay eksaktong kapareho ng inilarawan sa mga tala, isang nakaka-relax at nakakapreskong amoy. Ang malalakas na tunog ng pagbangga noong proseso ng pagdadalisay kanina ay nagpapatunay din na matagumpay na na-refine ni Sebastian ang mga chakra pills. Sa Mooney World, isang mataas na antas na alchemista ang may mataas na katayuan, at isa lamang ang ganitong tao sa buong mundo. Kabanata 1695. Alam ni Luna na magiging malaking merito ang pag-recruit ng isang mataas na alchemista tulad ni Sebastian. Tiyak na makakatanggap siya ng maraming gantimpala para dito, at ito ay lubos na magpapataas ng kanyang tsansa na makalusot sa mas mataas na mga antas.
Kapag siya na ang naging pinakabatang pinuno ng Mooney World sa kasaysayan, hindi lamang ito magiging marangya, kundi makakatanggap din siya ng mas maraming yaman at sa gayon, mabubuo ang isang kapakinabangang siklo. Sa pag-iisip tungkol dito, ang kanyang puso ay tumatalon sa kasiyahan. Walang anuman. Dapat mo itong itago, kagalang-galang. Ipinagpag ni Sebastian ang kanyang kamay at ibinigay ang palayok ng alchemy kay Luna. Alam niyang babantayan siya kung siya ang mag-iingat ng palayok, mas mabuti nang maging magaan ang loob niya rito. Tiyak na, lalo pang naniwala si Luna na alchemista si Sebastian nang makita niya ang kanyang mga kilos. Kung hindi, bakit niya ibibigay ang mga chakra pills ng napaka-relax sa kanya? Sige. Kapag nalampasan na ng mga table task ang pagsubok, bibigyan kita ng dalawa. Umalis na tayo dito. Pagkatapos, umalis sila bilang grupo, lumipad palabas ng hanay ng bundok. Sa daan, natuklasan ni Sebastian ang tunay na pagkatao ni Luna. Nagtaka siya nang malaman niyang siya ang kasintahan ni Elias, ngunit sa kabutihang palad, hindi siya nakilala nito. Gayunpaman, nagsinungaling siya at sinabi na ayaw na niyang manatili sa tabi ni Elias at umaasa na tutulungan siya ni Luna na itago ang kanyang pagkakakilanlan. Madaling pumayag si Luna dahil pinaplano niyang dalhin si Sebastian pabalik sa Mooney World, at ang kahilingan ni Sebastian ay tugma sa kanyang mga plano. Pagkatapos umalis sa hanay ng bundok, kinuha ni Luna ang mga chakra pills ng walang pag-aalinlangan at nagpasimula ng isang pagsubok. Ang pagsubok ng mga superior na pill ay maihahambing sa isang cultivator. Gayunpaman, kayang-kaya ito ng mga taong naruroon. Ang pagsubok ay umusad ng halos isang oras bago matagumpay na nalampasan ng 9 na tableta ang pagsubok. Tinutupad ang kanyang pangako, binigyan ni Luna si Sebastian ng dalawang chakra pills at iminungkahi na bumalik sa Mooney World. Bagaman hindi man lang kumurap si Sebastian, lihim siyang nag-aalala. Paano siya makakaalis kung si Sabrina ay nasa loob pa rin ng Cosmos Palace? Bukod pa rito, 2 linggo na ang lumipas. Baka nakabawi na si Elias mula sa kanyang mga sugat. Kaya, kailangang iligtas ni Sebastian si Sabrina sa lalong madaling panahon. Sa katunayan, ang sitwasyon ay totoo sa mga alalahanin ni Sebastian. Nagbayad si Elias ng malaking halaga para makagawa ng bagong braso. Maaaring hindi ito kasing ganda ng lumang braso, pero magagamit na niya ito ng malaya. Sa unang pagkakataon na nakuha niya, pumunta si Elias sa silid kung saan nakabilanggo si Sabrina. Isang malupit, malamig na liwanag ang kumikislap sa kanyang mga mata. Parang isang mabangis na hayop, para siyang lalamon ng mga tao.